Ginawa ni Boy Tapang sa kanyang ina, inulan ng maraming komento galing sa mga netizen. Lumabas na kaya ang totoong ugali nitong si Boy Tapang? O sadyang ganito na talaga ang tunay na ugali nitong si Boy Tapang? Alam naman natin na itong si Boy Tapang ay nagsimula ito sa walang-wala. Simula kanyang pagpupursige sa pagbablog ay sumikat nga ito. At ang una nga kanyang naging content ay ang pagmumukbang ng mga exotic foods. Habang tumatagal nga ay lalong nakilala itong si Boy Tapang sa social media. Lalong-lalo na nung naging sila ni Cherry White. Agad niyang nag-click sa mga viewers ang tambalang Boy Tapang at Cherry White sa kanilang mga content na nakakakilig at nakakaaliw. Ngunit hindi rin nagtagal ang dalawa ay nagkahiwalay rin ito. Ngunit ano nga ba ang ginawa nitong si Boy Tapang sa kanyang ina na inulan ito ng maraming komento galing sa mga netizen? Sa latest vlog nga nitong si Boy Tapang, ito lang Mother's Day, ay agad nga niyang tinawag ang kanyang mama para daw umano sa kanyang sorpresa. Birthday gift kay mama, puno ng iyakan. Ito nga ang kanyang naging caption sa nasabing vlog. Agad niyang nagpasalamat itong si Boy Tapang sa kanyang mama dahil daw umano sa kabila ng kanilang kahirapan, hindi raw sila pinabayaan ng kanyang mga kapatid. Yung ito ni Boy Tapang ay hindi niya mapigilan na maging emosyonal. Dahil nga sa kabila daw ng kanilang pinagdadaanan noon, sa kanilang kahirapan, ay talagang inaalagaan daw sila ng kanyang mama. Dahil daw sa kasipagan ng kanyang mama at Mother's Day daw ngayon, ay bibigyan daw niya ito ng magandang sorpresa. At niyang inabutan ni Boy Tapang ang kanyang mama ng 100,000 pesos. Wala na raw siyang ibang maisip na ibigay na regalo sa kanyang mama. Kaya binigyan na lang niya ng pera. Kung makikita ang tunay na ugali nitong si Boy Tapang, nagraraya ang pagmamahal nito sa kanyang mga magulang. Dahil nga sa ginawang ito ni Boy Tapang, inulan ito ng maraming komento galing sa mga netizen. Sabi pa nga ng isang netizen, "Bless you always, Boy Tapang. More blessings to come. Salute sa'yo, Idol Boy Tapang. God bless you." Dito nga natin makikita na kung gaano kabait itong si Boy Tapang pagdating sa kanyang mga magulang. Maging sa mga taong nangangailangan, ay hindi ito nagdadalawang isip na tulungan ang mga ito. Kaya saludo ako sa kabaitan mo, Idol Boy Tapang. Ipagpatuloy mo lang yan. Sana marami ka pang matulungan at mapasaya ng mga tao. God bless you.